Ayan, alam mo, marami ako nasagap na ano, chika sa isang director, pati daw sa isang line producer, supervising producer.
Chika.
Pero kailangan daw, bago yon ikaw muna mag ano, blind item.
Naku, pangako mo ikaw, eh.
Hindi, ikaw muna.
<chuckles>
Sige na. Hindi, sige, para maubos ang oras natin. Eto, balitang-balita ng isang lady director eh, na in love daw sa isang actor. Nung una, during the lockdown, kasi nung matindi, 2022, eh, kala ni lady director, okay silang dalawa ni actor, di ba? Lagi silang magkasama, talagang na-develop siya ng sobra. Pero nung naging regular na, naging umokay na lahat, tapos na yung lockdown, eh, syempre nakakakilos na ulit lahat, di ba? Na wala na yung closeness. So, lumayo na ulit si actor. Hindi na siya ganun ka-close kay lady director. So, parang kina-depress doon ni lady director yun. Kala niya, silang dalawa talaga. Oh, kasi si lady director daw, ang daling ma-in love.
Nag-assume siya.
Nakakaloka, di ba? Pero
So, hindi naman pa-fall 'tong si guy?
Ah?
Hindi naman pa-fall?
Ewan ko. Ako hindi ako mapopol sa kanya, no?
Or gano'n lang yun? <laughs> Bakit?
Basta, ayoko sabihin, di ba?
<laughs> Na?
Pero naniniwala ka doon? Yung si lady director, madali raw ma-in love.
May mga gano'n, especially kapag hindi.
Oh, ikaw ba ganon? Pag kunyari, kaya nga minsan natatakot ako sa'yo, no? Ayoko yung sobrang close tayo, no?
<chuckles>
There are days na ayoko kitang kausap kasi mahirap na, di ba?
Wow.
Baka umasa ka.
Hindi, ah.
<chuckles> Oo. Pero may, okay. Yeah.
Ano yung parang situationship, baka situationship ba sila na yung parang sila pero hindi?
Oo. Oo.
Kasi gano'n yung uso ngayon.
Baka si lady director na lang akala, di ba?
Nag-a-assume ng gano'n, one-sided love, mm.
Oo. Pero si actor hindi naman, di ba? Oo. Oo. Eh, pero hindi naman kasalanan ni actor yun.
Pero mm.
Siguro hindi naman niya pinaasa, wala naman siyang sinabing, oh, tayo ha. Oo, di ba?
Oo.
O, umasa lang si director, di ba?
Oh, so sino ba si actor?
Ha?
Wow!
Hindi, blind item, no? Ayoko sabihin, no?
<laughs> Ano ngang clue?
Mahirap na. Mahirap na. Oo, ayoko mag-clue. Oo, wala munang clue. Ngayon lang yung ano na ano, wala munang clue, di ba? Tinitignan akong message, eh. Oh.